Toyo. Eh, eh, kung Birgis Toyo
Ano ba pangalan ng sasakyan?
Bibili lang daw siyang milk tea, uwi na.
niya.
Sabi ko yung pula gamitin, magkano na lang muna.
Pag-chedeng na lang muna.
Pinayamba ka namin. Ano ba yan lang talo namin mga...
Kumain na kayo.
O bakit ikaw ayaw mo?
Ay, walang ano.
Eh, wala palang ano eh.
Ay, okay na yun kahit walang pansindi.
Wala ba din pansin?
Eh, walang adik sa atin eh.
Wala na.
Kaya ako lang ang adik eh, nag-quit na.
Very good daw.
Hindi, wala sa Hindi naman.
Huwag na, huwag na anuhan.
Hindi, kunwari lang, kakantahan na lang natin. Sige, kung walang posporo.
Wala, wala, wala.
Why?
Wala, walang picture.
Huwag na.
Tagal na tayo magkasama sa birthday mo, no? Nag-aaral pa lang tayo, magkasama tayo sa birthday mo, sa Pangasinan. Sa Pangasinan, na, kompleto tayo ng birthday ka. Baon natin eh, yung nilagang itlog, ano?
Eh, di mo pa sa Pangasinan tayo ulit.
L3 lang din namin, yung L3 ni Philip.
O, di, L3 mo yung dalhin natin
Kailan ba yung kailan?
Yung harapan.
Wala.
Para ka na
Wala, wala,
Wala. Eh, hindi ah.
Walang
Maaari kami ari ng sasakyan.
Eh, dala ng may-ari dito, lagi dala yung Bible eh.
Eh, pamahid.
Pamahid. Pero pambira, may sabon at shampoo.
Oh?
Putya, mukhang bumibira yung kapatid yung motor ko na yun ah. Mukhang sumasideline ah. May shampoo pare, tsaka sabon eh.
Ayaw mo daw, abutan sa
Mukhang sumasideline eh. Ah, tara na, kanta na. Kain na tayo ba?
Wala na nga.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Natatawa yung bata.
Pare, nilabas mo yung suka mo. Baka mas masarap yung suka mo.
Ang bilis ah.
Oo nga eh.
Mga gutom na eh.
Para maganda.
Wala pa na nga eh.
Sana kumain na.
Picture muna tayo.
Wala, sira pa naman yung pang-selfie ko.
Wala, wala pang picture ng...
Oo nga, bago ano.
Bago kumain.
Pare, picture.
Oo.
Dito ka sa gitna. Ay, dito ka Marco.
Hawak na natin yung
Nakaupo talaga tayo.
Oo. One, three.
Pare, selfie mo.
Hindi ako sanay. Pa. One, two, three.
Wala pa.
Oo nga eh.
Hindi, meron
Wala na yung
Oo, wala ka.
Dali, pagbaba ni
Meron.
Hindi, ako hindi.
Pagbaba ni Chelsea.